Marami ang takot sa konsepto ng kasal dahil iniisip ng ilan na, naku, napakamahal ang magagastos mo dito. Pero magkano nga ba ang tamang budget sa isang kasal? Panoorin po natin ito.
Mga siguro, siyempre, minsan lang yan, isa isang tao eh, di ba? Di naman lahat ng tao nakakaranas ng kasal. Siyempre, kung ako, kung ang pera ko ay one M, gagastos ako siguro ng mga four hundred, ganun, para at least may natira pa sa amin, para naman din sa ano namin.
Um, sa tingin ko, maliit na yung, ay okay na yung eighty thousand para sa church wedding tapos meron pang reception. Pero kung civil lang naman siguro mga nasa ten K to twenty K, okay na po yun.
Ah, sa tingin ko kasi ako hindi naman ako nangangarap ng engrandeng kasal. Siguro sapat na sa akin yung thirty K pang civil wedding.
Depende. Kasi kami actually civil wedding eh. Ah, parang naging budget lang naman natin twenty K, gano'n.
Kung ako ikakasal, why not, 'di ba, i-ano na natin, i i-ano na natin, parang pag-ipunan na natin. Kasi kung sa kasal pa lang hindi mo na mabigay yung deserve ng babae, paano pa kung na, paano tayo mag-grow together yung araw-araw na ano, financial, 'di ba?
Iba-iba yung range, ano, ng kanilang mga sagot.
Oo. Oo, pero para bigyan tayo ng tips kung paano nga ba tayo makatipid sa isang kasal, makasama natin this Tuesday morning, sina Laika at Daryl Bincai. Good morning. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Good
Thank you for
Morning!
morning.
having us dito sa Ri- uh, Rise and Shine Pilipinas.
Oo. Ayun.
So kayo ay kasal na for five years at
Five years.
Yes.
balita namin talaga nga, kumbaga, tin- nakatipid kayo, no, kung sa paggastos sa inyong kasal. So hingi tayo ng tips mula sa kanila. Sa, pero sa panahon ngayon, ano ba yung average o tamang budget na dapat i-allocate natin sa pagpapakasal?
Ayun, actually magandang question po yan, ano? Kasi syempre, sabi nga nila, first time lang tayo kinakasal. Wala namang second take, no?
Mm-mm.
Ah, sa wedding po kasi ngayon, based sa mga experience namin, nag-range po kasi siya usually twenty to fifty-five thousand. Yun yung parang talagang pinaka-practical talaga na wedding.
Mhm.
Mm-hmm.
No? Then nag-range na po yung mga ano, upper tier namin ng mga one hundred thousand, two hundred thousand, depende po sa requirements.
Mm-hmm. So twenty thousand po pwede?
Pag talagang gusto niyo pong magpakasal lang talaga,
Okay, oo.
Oo, yung siguro yung
oo.
Like Serena.
sasali ka sa kasalang bayan, tapos ang
Ah, pwede.
Mm.
reception doon na lang sa garahe ninyo.
O, pwede.
Pwede po yun.
Tapos magluluto na lang ng pagkain, ayan.
Designan mo na lang, ano?
Parang inspired tuloy ako sa birthday ko, ganun gagawin ko. Yung iba kasi pag birthday, di ba, talaga
<laughs>
Opo.
nagrenta rin ng mga
Mm.
Oo, oo.
places. Pero twenty thousand talagang mura pero practical.
Pwede, ha? Why not?
Oo. Paano ba natin ma-achieve ang magandang kasal na hindi kailangan gumastos sa napakalaki?
Well, number one po, una muna is kailangan yung couple nag-uusap.
Okay.
Mm.
So siyempre, ah, depende sa requirement ninyo, 'no? Gusto mo ng photo, video, catering. So dun po kasi nagmamahal yun, eh.
Mga add-ons,
Ayun.
Mm.
oo.
Oo, ano tawagan ninyo ang dalawa?
Oo.
Ah, previous po, mahal, no?
Mahal.
Boyfriend, girlfriend.
Oo.
Pero ngayon, mommy and daddy na since may isa na
Oo. Mommy and daddy.
Ay,
So, nung time na yun,
kaming anak po.
ayun.
mahal, magkano bang, ano bang gagawin natin sa kasal natin para tayo makakamura?
<laughs>
Sige nga, paano naging scenario yun? Patingin nga ako.
<laughs>
Sabi ko, mahal, gusto ko ng Tiffany chairs. Wala akong magagawa.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ganun po.
Gano'n. Pero ang nga, going back to your wedding day, I mean, paano yung mga naging strategy niyo? Kasi at saka magkano yung ginastos niyo nun?
Actually po, yung kasal namin, umabot kami approximately two hundred and above. Kasi nga, as bride, syempre, every bride is unique.
Pwede na, oo.
Talagang may specific tayong gusto. Like, naka-attend kami ng kasal previous bago kami ikasal.
Oo. Oo.
Nakita ko maganda pala yung Tiffany chairs.
Okay.
Oo.
So, nag-add ako ng mga ganyan. So, yan yung mga dapat nating i-consider once na nagpaplano tayo ng kasal.
Oo, kasi ang daming gastos diyan, wedding gown pa lang.
Ayun. Mhm.
Oo, papaano makakatipid dun?
Yes. Pero yung sa wedding gown ko po, no, maganda rin yun. Kasi naging practical ako, naging wais po ako na, ah, binili, first use, and after ng wedding, binenta ko kaagad.
Ay, pwede nga!
<laughs> Oo.
Ayun.
<laughs> Oo, R O I
R O I agad.
Aro, iba rin sila yun.
agad.
I mean, okay lang yun.
<laughs> Oo nga, totoo.
Kasi if you're preparing for a family or para mas makapag-ipon pa bilang married couple, mahalagang meron tayong R O I. Yung iba naman, may mga galanting mga principal sponsors, diba?
Mm.
Na talagang, I mean, makakatulong sa inyo as you go, uh, grow a family sa inyong buhay.
Oo. Mm. So ano pa yung mga pinagkakagastusan kapagka wedding, 'di ba pagkain, ayan, oo.
Catering number one. Actually, dyan mas nagbo-bloat yung wedding budget. Kasi
Okay.
Oo.
syempre, the more na maraming bisita, mas maraming kailangan paghandaan sa pagkain.
Mm.
At the same time, sa venue pa lang po. So, kung mas maraming bisita, ah, obligado na mas malaking venue yung irenta po natin.
Mm-mm. Sa two hundred thousand na budget ninyo, ilan ang bisita ninyo?
Oo.
one hundred
Uy, in
Ah, mura
packs lang.
fairness, oo.
yun. Oo.
So talaga tsaka dapat pinipili mo rin kung sino yung i-invite mo, 'di ba, ganyan? Kasi kung kung wala ka ring R S V P, di mo alam baka magmukhang piyesta, dumugin, 'di ba?
Ayun. Dumugin ka. Although, wag, wag naman sana magtatampo, halimbawa, yung hindi mai-invite sa kasal.
Mm.
Kasi friend pa rin naman kayo. It's just that, syempre, yung couple, kinoconsider nila yung mga financial constraints.
But totoo, on a budget, 'di
Yes, exactly.
Mm-mm.
ba?
Well, ano bang mga optional na service or detail na maaaring alisin o baguhin para makatipid ng budget sa kasal?
Ayun. So dun po sa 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 wedding naman po ano, like for example, gusto mo ng photo, video, 'yan.
Mm.
Ah, yung iba po kasi gusto nila i-record lahat yung buong kasal.
Oo.
So pwede na mag so mag-select na lang kayo like, ah, ah, S D E lang or yung, ah, gusto mo, ah, photo lang.
Mhm.
So mas magiging mura siya kasi usually photo naman po talaga ang tinitignan natin in the long run
Okey.
Mm.
'pag tumanda na tayo, 'di ba?
Mhm.
Mm.
Sige nga, dun sa two hundred thousand na yun, considering there are one hundred visitors, ano yung mga naging gastos doon would you say na parang pwede makakuha yung mga ka-R S P natin, "Ah, okey ganito rin gagawin ko."
Mhm.
So for instance, your food or catering kayo, venue nag-rent kayo.
Yes po.
Yes.
Eh, how about the services coordinator, the souvenirs, paano ginawa niyo rito?
Oo, may mga ganyan pa yan, eh, 'no?
So yun po, meron po kaming in-avail na package pero may mga dineduct din po kami. Like for example, sa akin may specific hair and makeup artist ako na gusto.
Okey.
So niless po siya sa package. Yes, and at the same time, dagdag ko lang din po para makatipid sila, no, i-consider din nila yung civil wedding po.
Ayun.
Ah.
Kasi pag civil wedding, pwede nyo po siyang ganapin sa one area lang. Like for example, dito ang ceremony, dito ang reception.
Oo. Mm.
Okey.
So, less na po yung, ah, venue rental nyo. Isa lang siya. And at the same time, pwede rin po i-consider yung sa restaurant. Kasi kumbaga, right after ng ceremony, pagkatas ng reception,
Tapos na.
Hmm, kain na po diretso.
program na agad.
Totoo.
<laughs>
Oo.
Tapos nandun na rin yung mga setup mo na flower, iisang
Yes.
Yes,
venue na lang din.
Yes,
yes.
Kasi di ba pag
Pwede nga
kumpleto na.
po separate yung ceremony, iba pa yung setup.
naman. Oo, oo.
Na tinatawag ceremony setup, iba pa yung sound system.
Okey. 'Di ba may mga ginaganap minsan na mga wedding fairs, wedding expo, may mga discounts and promos din 'di ba pagka ganyan? Would you advise na siguro a year before ng kasal niyo magpunta na kayo sa mga expos 'no?
Oo, pumunta na.
Actually, ma'am, ah, for me, no, mas maganda kung mismong mag-visit sa office. Kasi usually sa mga expo, syempre, opo.
Medyo mahal, oo.
Okey.
Actually, dagdag ko lang din po sa expo kasi mas mako-confuse kayo, eh.
Ay,
Sa dami ng
Kasi dami ng
Sa dami ng
naninira sa
option.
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 expo, oh.
Ah,
Mapapamahal ka
Oo.
based sa experience po namin, ha, nung pumasok kami, may gusto kami, pagkatapos namin parang lalo kami naguluhan.
pa. Oo. Mm.
Oo.
So, i actually okey naman yung expo, it gives you ideas, but at the end of the day minsan parang mas nakakahilo pumunta sa
Mm.
Yung iba yung iba naman prefer yun para may choices sila.
gano'n. <laughs> Opo.
Kumbaga before they go there, "Okey, eto yung mga gusto kong i-achieve na goal sa kasal ko, eto yung mga titingnan ko."
Yes, oo. Hmm.
So, we can also see the
I D.
Yes.
brighter side naman ng pagpunta sa
Yes.
Mm, totoo.
expo, 'di ba?
Okey, ito sa mga nag nag ah, kumbaga nagpaplanong kumas magpakasal, kasi ang sinasabi nila siyempre once in a lifetime lang 'to, 'di ba?
Mhm.
Itodo mo na yung gastos, ganyan ang ibang mindset, eh.
Oo.
Pero kayo, talagang, ah, kumbaga you work on a certain budget.
Oo.
Ano ba yung tamang mindset talaga when you're planning a wedding?
Yes. Okey, sa pagpapakasal po kailangan plan ahead. Number one po yun, plan ahead.
Okey.
Bakit? Kasi kami na based on experience, six months po kasi ang preparation namin.
Okey.
So 'pag ikaw ay six months lang ang preparation, mas malaki yung magiging budget, ah, allocation mo kaagad sa certain, ah, supplier 'no.
Supply.
Ah, unli unlike 'pag one year, ah, pa po yung kasal ninyo, mas
Mm.
Mhm.
magiging matipid siya. Hindi naman so sobrang makakatipid, but yung budget mo sa bahay, yung budget mo sa iba't ibang mga gagawin mo personally, hindi siya makakain ng wedding budget.
Oo.
Oo.
Mhm.
So yun po yung number one, plan ahead talaga.
Mhm.
Ah, kung pwedeng two years, one year before, yun po talaga ang the best, ah, na maipapayo namin sa mga magpapakasal.
One year.
Ayun.
Pero yung iba kasi gi what they do is they make sure to get quality suppliers
Hmm, mhm.
Oo.
yet mura. Saan nakakahanap nun?
Yes.
Usually sa social media po, marami na tayong wedding groups talaga na
Oh, okey.
Yung mga group.
masasalihan. Yun nga lang, syempre, dapat po may due diligence yung mga bride and groom na to check kasi syempre marami naman pong nai-scam.
Totoo, totoo. Scam, oo.
Kaya maganda nga po office visit every time na gusto nyong mag-book ng
Oo. Makikita mo sa mga
Oo, minsan nangyari
supplier.
Facebook pages, may mga ganyan.
Hmm.
Ni minsan yung ano, hindi dumating yung pagkain. Na may mga ganyan, eh, 'no, mga nang-i-Indian.
Ayun talaga, malala yun. Ang sakit nun sa bagong kasal.
So tama, due diligence.
Hmm.
Kumbaga mag-research, tsaka yung mga referral din, maganda rin 'yan sa mga kinasal na.
Yes, yes.
Alright, so ano na lang yung mga last tips ninyo sa ating mga ka-R S P na magpapakasal siguro this year?
Mm.
Ano ang mga papayo niyo pa sa kanila? Laika?
So yun sa mga ka-R S P natin, no, consider din nilang mag-avail ng wedding package po para less stress, less kausap, and mas nakakatipid. Kasi mas, mas mahal po kasi talaga pagka individual mo kinuha yung mga wedding suppliers mo versus pagka naka all-in wedding package, discounted rate at the same time, may harmonious relationship na yung mga suppliers sa wedding day.
Mm. Oo.
Perfect po talaga yung
Oo.
Ayun.
pagsasama-sama nila.
Pati host minsan kasama na dyan sa package.
Uy pa Oo, baka naman, oo.
<laughs>
Pero para sa ating mga ka-R S P na nagbabalak magpakasal o kailangan ng budget advice, kayo pala ay nagbibigay ng advices, eh, saan kayo pwedeng kontakin?
Yes.
And please do invite our viewers to follow you on your social media accounts.
Opo. Sa mga ka-R S P natin, ah, for practical and complete solutions po, ah, mag-message lang po kayo sa D L Weddings for Less and pwede po kayo mag-message sa zero nine zero eight, eight eight seven, eight two eight one or mag-email po sa inquire at d l weddings for less dot com.
Well, thank you very much ah, sa pagbibigay
Ayun.
Thank you po.
sa amin ng tips na paano, kumbaga, ang kasal na on a budget pero memorable at masaya pa rin.
Thank you so much po.
Oo, ayan.
Okay, well, thank you.